<laughs> Teka lang.
<laughs> Hi! What's up mga kamisis? Hindi muna namin makakasama na ngayon si Mister kasi po ay siya ay nilalagnat. Ngayon, si Jaja ulit ang ating kasama.
Ang pangit.
Napakagandang si Jaguar.
Bakit ba?
Madami nagtatanong kung ano daw yung totoong pangalan niya. Ano ba yung totoong pangalan mo?
Jennifer Pagaduan.
Ay, saan mo?
Jennifer Pagaduan.
Si Jennifer Pagaduan.
Pagaduan.
Tara! <laughs> Ngayon, ang gagawin, ang bablog namin ay may make-upan namin.
<laughs> Napakapangit.
May make-upan ko siya. Kung ano lang yung nilalagay ko sa mukha ko, yun lang din ilalagay ko sa kanya. <laughs> Pag, yun yung ano, pag naalis ako, pag lalabas ako ng bahay, at pag magagala kami, ganyan lang.
Hmm.
Lagi-lagi. <laughs> Ngayon, ito yung gagamitin namin. Ito lang, dalawa lang siya. <laughs> Dalawa lang. <laughs> Ito lang yung lagi kong ginag- ginagamit.
Ito pa eh. Ito pa eh.
Hindi yan. Ito yung lagi kong ginagamit, yung D D cream, tsaka
Powder. Powder ba yan?
etong ano, K J M.
Ba?
Lip tint. Tsaka itong D D cream. Itong D D cream na to, ano, dito lang yan nabibili sa Nike. Maganda siya sa mukha. S P F fifty. Daily Defense Cream. Whitening
Antay.
Anti-Wrinkles and Foundation. Pwede siya kahit mainit. Ganda.
Pwede mo akong sponsor.
<laughs> Iba.
<laughs> Tapos, etong lip tint.
Sige.
Eto, napakatagal lang.
Mabaho na.
<laughs> Napakatagal nito. Nung college pa ako.
Ah!
Nabaho na siya.
College pa yan ah. Ay, di extra na yan.
Oo. Ay, hindi pala. Nung nagtatrabaho lang pala ako. Hindi pa pala ito ng college.
Okay po kayo po magpa-sponsor.
Baka may gusto magpa-sponsor dyan.
<laughs> Ano, dadamay ako.
G kami ni Jaja, G. <laughs> Game. Ah. Uh, eto, oh, no, maganda na.
Ako na nga.
<laughs> Tapos, eto yung electric fan niya. Kasi, napakainit dito.
Napakainit ba naman?
Bawal kami mag-electric fan. Gawa ni Mister.
Damay kami eh.
Nadamay kami. Kaya sab sabog-sabog na yung pawis namin dito. Game. Make up na natin siya.
Yun ay.
Let's go!
Let's go!
Ganito nga pala yung una kong ginagawa. Yung D D cream muna. Lalagay na natin kay Jaguar.
Ngayon na.
Hindi, bukas pa dyan.
Hindi.
Bukas! Wala naman, di Tripan ko si Jaja.
Siyempre, napakainit.
Naglagay na po siya kasi ng polvo. Excited po kasi siya.
Excited, di ko na kasi alam.
<laughs> Hindi niya ako kasi pala alam. <laughs>
Akala ko mamaya pa.
Kala mo sa isang taon pa. Eto, ha? D D cream.
D D cream.
D D.
D D cream. Ah, kala ko powder.
Ah. Kamay lang. Kamay lang yung ginagamit ko.
Kala ko powder.
Mayroon sa yan. That's, that's lang. Kasi, pag madami, sobrang puti niya kasi.
Kaya ako pala maputi.
Kaya, kaya ako naputi. <laughs> Pikit. Kaya ako naputi dahil dito. Ang sikreto malupit. <laughs>
Sakit ang tenga ko.
Ah. Sino nagbutas niyan?
Ako. Kagabi.
Ganyan lang.
Lapit kayo saan kailangan nakaharap yung mukha niya.
Ganyan lang siya. Yan.
Ah!
Ah!
<laughs> Sakit. Yeah.
Sorry. Yan.
Ako din. Ako din.
O, diba? Naman eh. Butas pa more eh.
Ako din.
Masakit kaya.
Ang hirap tuloy eh.
Pero iharap yung mukha niya.
Naririnig ba yan?
Ha?
Ako din.
Diyan ka daw.
Ako daw.
Yan. Harap natin siya sa camera.
Camera.
Yan.
Ayun, lobat.
O, diba? Tignan mo naman yung puti nito, tsaka nito. Maputi talaga siya, kaya ako maputi. Dahil dito. <laughs> Kabila naman. Hindi talaga ako marunong, hindi talaga ako marunong mag-makeup.
Ah! Ako din. Ako din. Please! Ako din! Ako din.
Lalaki ka naman.
Yan, kakalat mo lang siya.
Ang init, Andrick. Sumasabit. Pero si Andrick.
Ganyan. Tapos, kakalat. <laughs> Tapos, kakalat niyo lang din siya dito.
Wala pa ba na?
Ang lapad ng noo niya. Kulang po yung makeup.
Ba yan?
<laughs> Ganyan lang yung lagi kong ginagawa. Tapos, dagdagan natin dito.
Kabila.
Laksan mo.
Dagdagan natin dito. Kasi kulang.
Laksan mo.
Kasi, maitim pa siya. Hindi pantay.
Kausap mo si Tiche. Si Tiche.
Pawis na pawis na ako kasi sobrang init. Napakainit. Para din akong may sakit.
<laughs> Ayan. Ganyan lang. Ganyan lang ginagawa ko. Tapos lip tint na. Tapos na kami sa D D cream. Ayan, pumuti na siya.
Lip cream.
Ngayon, lip tint na kami. Etong lip tint na to ay Bittersweet Magenta. Maganda yung shade niya. Ganda ng inunasa ko, ano. Ang baho niya.
Adi, hahoy ko
Ikalat mo. Yan, ganyan lang. Lip tint na. Game. Manipis lang yung labi ni Jaguar.
Jaguar.
Ang tingin.
Namamalit labi ko na.
Kunin pa. Yan. Ganyan lang. Ganyan lang yung look ko pag naalis. Ngayon, gusto daw ni Jaguar ng may kilay is life kasi ako hindi ako nagkikilay.
Kilay.
Kasi sobrang kapal kilay ko. <laughs> Pag nagkilay pa ako, mukha na akong ano, mukha na ako ni Beth Lapea. <laughs>
<laughs> Black Lupel.
First time ko lang magkikilay. Try ko lang kung kaya ko kilayan si Jaja. Game, try natin magkilay. First time ko lang magkilay sa iba. Pero ako nakapagkilay na ako dati. Pag maganda yung kilay ko. <laughs> Eh, ang kapal na kasi ng kilay ko ngayon. Kaya, dandan lang.
Dandan lang.
Nakinakabahan po siya. <laughs> Oo, ang ganda. Jaguar.
Wala na, pangit na. Huwag kasi ako na.
Oo, bakit? <laughs>
<laughs> Itichaba naman eh.
Kinakabahan. <laughs> Kinakabahan siya sa kilay niya.
Huwag na.
Tama, tatanggal naman yan. Hmm. Wala ka bang brush?
Wala.
Ano ba yan? Paano ka nagkikilay? Ganyan lang.
Mm-mm.
Pangkilay kasi niya to. Kasi wala, wala talaga akong pangkilay.
Dahan-dahan lang ma-block yan eh.
Oo. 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 Oo.
<laughs>
Wala ba naman siyang brush?
Hirap mo.
Init.
Tingin.
Na.
Yan na. Ganyan lang. Hindi ako marunong. Tingin. Tingin niya. Dito.
Hindi pantay. Sabog kasi dito sa kabila.
Yan. Ganyan lang ako. Minsan nagbablush on ako. Pero, Okay na yung ganito. Okay ka na dyan, dyan.
Mm-mm. Hindi ko pa nga nakikita mukha.
Oh. Di. <laughs> Diyan!
Yan, si Andy.
Ako din.
Tapos na si si Jaja.
An si Jaja.
Tapos na siya. Ganyan lang ako lagi pag nag pag, ano tawag ito?
Mama po.
Pag aalis.
Ako din.
Andrek, Andrek, tara dito.
Ganyan lang. Diyan!
Andrek!
Tapos na siya. Si Andrek daw.
Tapos na ako, si Andrek daw.
Gusto mo din? Ikaw din?
Game.
Bayan?
Ichada hichada.
Ah, chada, chada.
Ichada hichada.
Sap, sap.
Ichada hichada.
Chada. Tama pause mo.
Ichada hichada hichada hichada. Any.
Make up ka din. Game. Make up din ka.
Game.
Hmm? Hmm.
No po.
Hindi ako kapag din. Paul ba?
Eh, ako daw.
Ato, oh, ato. Oh, wow! Wow! Ganda! Kilay! Tingnan, tint doon. Ganda, di mo.
Nanda.
Ganda.
Ako daw, ako daw, ako daw.
Oh, ganda. Wow! <laughs> Wow! Ganda! Ngayon, tapos na nating makeup si Jaja. Yan, napakaganda niya na. Char.
Hindi.
Gamit tong makeup lang na to. Ngayon, mamontage muna natin yung kanyang napakagandang mukha. Let's go! Ngayon, request ni Jaja, siya, na, siya naman daw ang magme-makeup sa akin.
Oy.
Jaja, kunin mo na yung pang-makeup mo.
Polvo.
Hindi daling.
Oh, Paul, wala ka.
Eto lang bang makeup ko? Hiram ako sa'yo.
Ah, sige. Eto ha. Bay, galingan mo ha.
Oo.
Baka naman na hindi ka naman, hindi ka naman marunong gumawa ito.
Ang kagaling-galing ko nga mag-makeup.
Pag hindi, ang pangit. Boto ko sa akin, ha?
Game na.
Boto.
Sisimulan natin.
<laughs> Galingan mo, ha?
Oo.
Talaga.
Eh,
<laughs> Baka huwag mo akong patse-patse.
Hawakan mo. Ako magawa. Sa akin din.
Pasok mo din.
Okay.
Pag hindi mo naman.
Uh, sisimulan natin.
oh, wow.
Ito na nga lang.
Di, oh, parang nagpipintura <laughs> ni Jaja.
<laughs>
Ayun ni Jaja. Di mo dyan. Parang ano siya nag-ano, nagpapahid nga. Ah, dyan, tigyawat ko.
Ay, oo nga.
Sakit-sakit. Diba? <laughs>
Then,
Pinaglalaroan niya na po yung mukha ko.
Ang buti ng ano.
Diyan, tinan mo, ayusin na yan. <laughs>
Wait nga daw.
white. Okay. Go.
Ayan. Pinintara, may pinturahan lang po yun. <laughs>
Go.
Ayan, lobat na yung electric pa namin.
Isa. Isa.
Isa, wala na, <laughs> lobat na.
Kuya ba naman eh.
Ayan.
Oh.
Kaya, pinaglaruan na.
Okay na.
Di mo, okay na daw yun!
Okay na yan. <laughs> Wait lang.
Sara!
Eh, di mo kasi kita eh. <laughs> Natatawa.
<laughs> Natatawa siya kasi binabol niya na yung mukha ko. Ginawa niya ng papel.
Okay na.
Tapos,
Ay, ito hindi pantay. Ay na.
ah, ah, ay, na yan na! <laughs> Ayos na.
Oo. Yan. Ito naman, dito.
Saan yung cellphone ko? Yeah. Ge, ge, ge.
<laughs> Mamaya mo tignan.
Di, <laughs> ayaw makita sa akin.
Abay, hindi.
Baka naman napakakapal niyan.
Hindi!
Diyan, bukasan mo na.
<laughs>
Ah, tiyo, nararamdaman ko. <laughs>
Parang paganga. Okay.
May singaw ako eh. Namamalat din na. May singaw po kasi ako.
Okay na.
Napakasakit. Kaya hirap ako magsalita. Makina na, dyan ha.
Ba, hindi pa.
Kaya nga napakakapal na eh.
Yan.
Go, go, go. Oh.
Baka pulang-pula na yung uso ko.
Ba, <laughs> hindi.
<laughs>
Yeah.
Sa pag ganon. Hindi, sa taas. Yan. Yan.
Oh.
Kikilayan na natin siya.
Ah! Kikilayan ang kapal-kapal na ng kilay ko.
Yung, ba, hindi.
Baka wag mo na akong utot dyan. Ito mo, ja. Ja. Ja.
<laughs> Teka lang.
<laughs>
Wala nga.
Wala, ang kapal-kapal na nga niya. Baka sobrang kapal niyan.
Wait lang. Ang tindi nga pag ganito nga yung ano. Kilay. Lagyan natin dito. <laughs>
Ate mo.
Pag ganun kasi, oh. Parang pag ganun.
Ang kadikit kilig yan ah.
Dito.
Ang haba-haba.
N M N N.
Okay na, Ja. Ang kapal na niyan eh.
Hindi pa eh.
Bago kulay itim pa yung nilalagay mo.
Siyempre.
Ayun naman dumasto.
Di, napakatagal.
Oh!
Ate mo! Di nga.
<laughs> Wait lang, matingin.
Huwag yan. Ito na.
Pinupawisan nga ako.
Ya, ano? <laughs> Tingnan ko. Ito lang, tingnan natin.
Eto, wait lang.
Tingnan mo natin. Oh, si Jojo.
Teka.
Pinagtripan na nga ako. Timo.
Ayaw kasi dumasto.
<laughs> Dosto? What's dosto?
Yung umano, yung...
<laughs> Ano? <laughs>
Yung bumakat.
Dumasto?
Ayaw malagyan.
Yun, ayaw lang yan. <laughs> So, natat...
Wait lang. May nunal ka doon. May nunal, nunal ba yun?
Dito? Ba, hindi.
<laughs>
Siguro. Wala akong nunal dyan. Dito ako may nunal. Saan ba?
Ayun.
Ayan, napakakapal na.
Tayo nga yung ano niya. <laughs> Tayo, oh. Ay, na yan. Okay.
Okay na ba <laughs> yan?
Eh, hindi ka pa naligo. Game.
Hindi pa rin naliligo. Kanina po ako nakaligo. Tingnan mo na, napakakapal!
<laughs> Teka.
Ubos ang ano.
Abo.
Ubos. <laughs>
Ngayon lang pagtidim.
Parang napagtripan nata ako dito ni Yaya. Hindi ako patigit ng kilay. <laughs>
<laughs> Ba naman yung kilay niya pag ganun? Oh, di dapat lagyan natin.
Di mo hindi nilalagyan yan.
Ay, di ba lalagyan?
Hanggang dito lang.
Ano yan?
Di mo, <laughs> pinagtripan na po ako. Mga kamisis.
Ang pangit.
Level on one natin. Patingin ako ng S M
Ang pangit. Wait lang, pipicture mo.
Timo. Wait lang. Titingnan ko.
Wait lang.
Timo. Ayan, wala. Timo. Pero pa nga doon.
Ang kilay nga. Saan ba?
Ay, ano. Di mo napakakapal nga. Ay, nako. Napagtripan po tayo ni Jaja. Tingnan mo naman. Ang kilay ko na, ang kapal na nga, lalo pang pinakapal.
Ang pangpang.
Naubos na yung, ano dito, pang kilay niya.
Pangkailay ko, bibili na ako nito dyan. So, ano yan? ten pesos.
Sampu. <laughs> Sampu lang pa.
<laughs> Sa ano?
Waterproof.
Sky King?
Waterproof din naman siya.
Siyempre, sampu isa.
Sampu isa.
Binili ako ni Mama.
Ja. Momont Momontage muna tayo ni Jaja.
Okay na yan, lumabas ka.
Kung sino ang magaling mag-makeup sa amin dalawa. Game.